Ibinida ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang matatag na ekonomiya at mga programa ng Pilipinas sa tenth Asia Summit sa Singapore. Doon po inikayat niya rin ang mga foreign investor na mamuhunan sa Pilipinas, lalo't mas maraming oportunidad ang magbubukas para sa kanila. Ang detalye sa ulat ni Alan Francisco live. Alan?
Bukas sa tanda ang Pilipinas para sa mga banyagang mamumuhunan. Diyan Aljo Sumentro ang talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa nangyaring tenth Asia Summit na personal niyang dinaluhan sa Singapore kanina lamang. Ayon kay Pangulong Marcos, sa gitna ng mga hamon na natiling matatag ang hangarin ng Pilipinas sa pagpapaunlad ng ekonomiya, social progress at sustainable development. Kilalaan niya ang bansa na bumabangon mula sa mga pagsubok. Sa kabila ng inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa buong mundo, tumaas niya ang ekonomiya ng Pilipinas sa seven point six percent noong twenty twenty-two. Pinakamabilis itong pag-unlad ng bansa mula noong nineteen seventy-six. Lalago pang ekonomiya ng bansa batay sa pagtataya ng World Bank at International Monetary Fund. Pagmamalaki ng Pangulo, isang large market o malaking merkado ang Pilipinas para sa mga negosyante. Lalo't mayroon itong higit one hundred million consumers. Nabanggit din niya ang tungkol sa Maharlika Investment Fund na dinisenyo upang i-consolidate ang pondo mula sa government financial institutions para mapaunlad ang ekonomiya. Strategic din aniya ang lokasyon ng Pilipinas sa Asia. Miyembro ito ng mga regional trade agreement gaya ng R C E P o Regional Comprehensive Economic Partnership. Maraming oportunidad sa iba't ibang sektor ang bansa, tulad na lamang ng digital kung saan lumalabas sa twenty twenty-three Global Digital Report na ang mga Pilipino ay isa sa may pinakamadalas na gumagamit ng internet at social media, kaya mabilis ang pag-unlad ng e-commerce industry sa Pilipinas. Ang husay sa pagsasalita ng wikang Ingles sa mga Pilipino, partikular sa business processing and outsourcing, ay nabanggit din ni President Marcos. Nakatutok din ang gobyerno sa edukasyon. Ibinida rin ng Pangulo ang galing ng Pinoy sa customer support at healthcare services.
We are the number one country of choice for the delivery of customer support and the healthcare services, and one of the top destinations for outsourcing overall, second only to India. Several data centers are already operating in the Philippines, including Google, Microsoft, Amazon, and Meta, amongst others. Yours could be the next one.
Para sa usapin ng uh, nabanggit kong programa, inaayos din aniya ng gobyerno ang mga pantalan, transport network at uh, energy facilities na makatutulong sa business operations. Nariyan din ang public-private partnership. Tutok din ang gobyerno sa paglaban sa climate change kaya focus ang Pilipinas sa renewable energy.
To clarify that, the new law, the Public uh, Service uh, Act, is, allows now, which was not really allowed before, allows now fully one hundred percent foreign ownership when it comes to renewable energy. Last year, our Department of Energy released a circular which modified the implementing rules and regulations of our country's Renewable Energy Act.
May reforma rin sa sistema ng pagbuwis sa bansa para sa mga foreign investor.
To those who are looking to invest in the Philippines, we offer incentives, tax breaks, and robust legal frameworks that safeguard the interests of foreign investors. Intellectual property rights are protected, ensuring that innovation flourishes within our borders. We also note that geopolitical stability and regional cooperation are cornerstones of our foreign policy. We are dedicated to peaceful relations and collaboration that foster a conducive investment and business climate.
Nagpasalamat din, Aljo, ang Pangulo sa invitation sa kanya sa nasabing event. Ang forum na ito ay dinadaluhan ng mga world leaders, C E O, top executives at leaders at iba pang mga influencers. Pinaniniwalaang mahalagang platform ito para talakayin ang mga solusyon sa iba't ibang issue hindi lang sa Asia kundi sa mundo. Habang nasa Singapore, Aljo, una nang sinabi ng Malacanang na makipagpupulong ang punong ehekutibo sa mga business leaders para mapalakas pa ang ugnayan sa ekonomiya ng Pilipinas. Bukod dyan, inibitahan din ang Pangulo ni Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong na manood ng finals ng Formula One Singapore Grand Prix twenty twenty-three. At yan ang latest, Aljo.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco.